Kung ang hanap nyo naman Batlag Falls, dito rin ang daan pala. Wala nang iba pa. Kaya sa mga naghahanap ng Batlag Falls dyan, magdaranak kayo, papasok kayo, dalawang beses kayo magbabayad. Then, ito yung papasok ng Daranak. Ay, ng Batlag pala. Ng Batlag.
Can't nobody love me like me. Can't no one fulfill nobody like me. Gotta get back to me. Falling in love again, but this time I'm officially love me. I made a vow that I put me first. No longer compromising my worth. Let go for anyone without good intentions. One too many times I put my heart on the line, and I noticed.
Ng Batlag. Okay. Ito yung price range natin mga truepaps, 100 pesos. Sa Daranak, 75 pesos lang. Ngayon dito, another bayad ka ng 100 para makapasok ka rito. Di hamak na mas maganda yung Batlag Falls. Ako na nagsasabi. Then children, kalahati lang ng adult, 50 pesos. Overnight, 200. Cottage, 300. Table, 200. Makikita nyo yung itsura ng mga yan sa ano, pagpapatuloy natin. Okay, tara, pasok tayo mga truepaps. Pagpasok nyo, ito may mga gulay-gulay. Kung may nakalimutan kayo, pwede naman kayo mamili rito. Ayun, may for sale din. Liempo, bangus, tilapia, pusit, salted egg with kamatis, sibuyas, ensaladang talong with kamatis, pipino, sibuyas. Wow! Tapos may sari-sari store din, then 5 peso wifi. Ang per minute siguro 25 minutes din to. And ito, may tindahan tayo. Dito yung ticketing area mga truepaps. Yan, dito si madam yung nagtitiket. Yung mga pulis kanina wala na, umalis na. And tara, akyat na tayo sa Batlag Falls. Medyo matarik tong ano rito, daanan dito. Nakakahingal, up and down talaga yung ano, yung mga lalakaran.
A few moments later.
Okay, pinost natin, pero nag-continue tayo ng paglalakad. After 100 meters na paglalakad, ito na, dito na tayo sa hagdan. Pag akyat nyo rito, puro mga cottage. Yan, 300 pesos yan. Kaso malayo yan sa ano eh, falls. Dito muna tayo sa CR. Papakita ko sa inyo kung ano yung CR dito. Yung nasa left side, cubicle. Ito naman comfort room. Pwede nyong pag-ebakan.
Dala lang kayo ng kasama. Kasi baka mamaya biglang hamuyin, tumatae kayo. Iyak na.
Hello, motherfucker.
Only tubig nga pala rito mga truepaps. Wala nang patayan tulad na ito. Galing din naman sa falls yan eh. Yan. Ito yung itsura ng CR dito mga truepaps. Maayos naman. Wala naman akong masabing di maganda. Then ito yung CR ng lalaki rito. Sa babae hindi na natin sisilipin. Yan. Tara. Punta na tayo sa falls. And ito yung 360 view sa lugar na to. Maganda yung cottage dito sa taas. Ang disadvantage, malayo sa ano, sa falls. Doon sa baba, pawid lang o gawa sa light material, pero ang lapit mo sa falls. Parang mas okay na yun kaysa rito. Kung banlawan lang din mga truepaps, dito ka na magbanlaw. Oh. Lakas ng tubig. Tara, magbasa tayo.
Malalim!
Ganda ng araw ngayon mga truepaps. Ay, sunog na naman ang mga pagong. Okay. Dito tayo sa hagdan. Ano to? Ah, may piso wifi din pala rito para kung mag-update kayo ng FB status nyo. Okay. Yan. Ulitin ko, walang ano, data rito. Kung meron man, sobrang hina. Yan. Rinig niyo na yung lagaslas ng falls, di ba? Ako, rinig ko na eh. Ikutin din natin yung lugar. Unahin natin sa kaliwa, bago rito sa kanan. So, tutuloy tayo. Ayun, oh. Hindi crowded dito mga truepaps. Hindi katulad sa Daranak, ang dami ng tao. May mga nagtitinda rin ng ice cream dito. Mabenta sa mga bata. Tulad namin, may kasama kami. Si Zion Baby. Ito nga pala yung ano namin, cottage. Medyo malayo rito eh. Mamaya, yan yung huli natin pupuntahan. Ito nga pala yung tanawin dito mga truepaps. Yan. Okay, let's proceed. Yan yung Majestic Falls. Oh. Mamaya ikukumpara natin to sa mga napuntahan namin. Mas okay dito mga truepaps sa totoo lang.
Subukan natin tumawid dito. Yan. Ito, sarap maglublob dito mga truepaps. Then, ito yung view sa lugar na to. Mag 360 view tayo. Dito wala na banda, ano, ay may cottage pa pala dyan. Ah, table lang. Hindi naman cottage total. Tara, dito tayo dadaan. Madam, saglit lang ha. Ito yung lifeguard station. In case of emergency, siya yung sasaklolo. Okay. Dito na lang po, saglit lang. Sir, kayo yung lifeguard dito? Hindi naman. Ah, kayo po. Ayun, sige. Sila pala yung mga lifeguard dito. Aray. Yung hampas ng hamog. Ah, ano ba to? Yung mist, sabihin natin ganun. Ramdam ko hanggang dito. Ganda rito. And ito yung pinaka-falls. Lalapitan natin as much as possible. Yan. Ito na yon mga truepaps. Batlag Falls. At ikutin natin ang buong lugar. Yan. Okay, let's proceed. Dito tayo dadaan. May mga madudulas na parte dito, pero mostly hindi naman ganun kadulas. Okay, dito muna tayo. May mga kasalubong tayo mga tropa. One way lang, one way. Sige, sir. Ah, sir. Eto, sir. Okay, sasama ko na kayo. ADEGTV.
Shout out sa ADEGTV.
Adeg, ADEG TV.
ADEGTV.
Uncut na to, hindi ko ika-cut to mga sir. Ah, sige. Sasama ko kayo sa vlog. Hindi ko na ika-cut yan.
Yo, shoutout nga pala sa Agility. Hey, shoutout sa Aces Dance Crew.
Yan yung pangalan ng ano na
Uncut. Balik mo na lang, no?
Sino ka? Sino ka? Raven.
Raven! Nahiya eh.
Hindi ko na ikakat yan, sir. Mamaya na yan. Adeg TV, sir.
ADEGTV. Salamat, boss!
Tinatamad na ako mag-ano eh. Gawa ng video eh.
Oh!
Basta, bablog ko na kagad. Sige, sir. Thank you sa time. Okay. Yan. Hindi naman tayo madamot sa shoutout, shoutout. Mas okay nga, nakikihalubilo eh. Dami ka nakikilala. Drama eh, no? Okay. Then, ito na yung sa front view ng falls. Back, ganda. Panis. Pwede kayo pumasok dyan, no? Okay. At yung pinakamagandang spot para sa akin, ha, eto yung spot nila, madam. Kasi ang lapit na sa ano. Pero hindi kami pumuesto rito. Kasi nga, walang bubong. Then, eto may table pa rito. 200 pesos lang. Pwede ka umakyat dyan sa kinakatayuan ni madam. Dyan sa bato na yan. Dyan kami naliligo kanina. Sige sir, shoutout na. Hindi, sige sir. <laughs> Sige. Salamat. Hindi, para makita nyo sir, eto tandaan nyo na lang.
Ayun, anong ano?
Adeg TV.
Okay, sige po. Kailan upload yan?
Picture mo sir para hindi ko lang sure.
Basta na araw. Okay po, salamat po.
Okay, sige sir, sige sir. Walang N yan ha, hindi yan adeng. Adeg. Thank you sir, salamat sa YouTube sir. Okay, bababa tayo dito. Ba madulas tayo. Pero ang kapit oh. Hindi ako nadudulas. <laughs> Pero iba pa rin yung nag-iingat. Okay. Yan. Tara, libutin natin yung buong lugar. Hindi katulad sa Daranak. Crowded dito, onti lang. Pero kung makikita lang nila to. Pati ano, yung banda doon, hindi siya malupa. Parang pinong graba siya. Nagpaaw kanina, pero hindi naman ganun nakakasugat. Pero mas maganda kung nakatsinelas. Okay nga nakatsinelas dun eh. Hindi siya buhangin. Pero may biglang lalim talaga. Asahan mo na yan. Ito, pwestuhan din. Kaso parang napabayaan eh. Then, ito yung lugar dito. Dito kami banda. Diyan tayo magtatapos mamaya. Okay, diretso lang. Check nyo rin mga truepaps yung video ng Daranak. Unang video yun dito. Same day yun. Inuna ko lang yun.
Okay. Ito yung tanawin dito mga truepaps. Saan ba tayo? O, tara, dito tayo. Ingat lang. Passable naman, passable na ano. Pwedeng daanan to. May hawak kasi tayong cellphone kaya medyo alanganin yung ibang ano eh. Pag tinitignan ko, baka mamaya malaglag eh. Yung cellphone. Yan, oh, dito na tayo mga truepaps. And ito naman yung view sa lugar na to. Dito tayo nakaapak sa kahoy and yun yung falls. Ano pa ba meron dito? Ah, wala na. Nabuwag lang na puno, tapos ayan, cottage na sira. Ay, meron pang pagawi doon, no? Lagoon. Ah, tignan natin, may daanan dito. Ano kaya to? Pwede pa kaya ako rito? Ah, may ano pa rito. Linis. Linis, oh. <laughs> Galing. Pero parang creepy. Hindi na natin chuchorbahin yung banda dyan. Ayan. Okay, let's proceed. Kaya lang, tinignan lang natin yung area dito. Pwede ka pumasok sa ilalim nun, eh. Tapos tatagos ka sa kabila. Ito naman yung view rito mula sa area na to. Ito, malamang taga rito to. Tanungin natin. Sir, tanong lang. Meron pa ba ritong may makikita pa ba dyan na ano? Ah, ano? Pwede akong pumunta? Ayun. Salamat, sir. Anong pangalan, sir? Ano? Clumsy? Okay. Shoutout Clumsy. Thank you po. Punta tayo dito. Lagoon. Hindi ko alam kung anong lagoon to. Ba mamaya Jeepers Creepers to. O wrong turn ah. <laughs> Ayun, may nakasulat na lagoon.
Tapos ito, may malaking bato. Laki. Kung nalaglag to mula sa taas, hindi. Ewan ko lang, basta laking bato. Yan. Okay. May natatagong ano pala rito. Hindi lang ako yung punta. May iba pa. Opya. Wow. Ay, gagi, ang taas na ito siguro. Falls din to. Tignan natin. Go. Siyempre, hindi na tayo pupunta dyan. <laughs> Yan, Tulagun daw. Okay, puntahan natin. Kasama naman siguro sa bayad yan. Ano ba yung lagoon na yun? Ito na ba yun? O, meron pa yata. Tara, puntahan natin. Hindi naman siguro tayo maligaw. Masukal na. <laughs> Pero may daanan, ibig sabihin, dinadaanan. Lalaki na ng puno. Sige, dire-diretso lang. Ito na yata yung dulo. Okay. Ito yung Blue Lagoon siguro. Ganda. Wow. Okay mga truepaps. Ayan. Kulay blue, hindi natin tatangkay na lumublob dyan, mukhang malalim. Ang lakas oh.
Yan pala yun, lagoon. Di tayo dapat babala, may iba pang kasama. <laughs> Okay, tara. Then, pabalik tayo. Ito naman yung makikita nyo pabalik. Hindi na natin pupuntahan pa yung ano, hanggang dulo. Then, nandito pa rin tayo sa Batlag Falls, ha. Ano pa rin to ng Batlag parte. Kakalakad natin. Hindi na tubig yung nasa katawan ko, pawis na. Dire-diretso lang naman to. Meron pa sir, may mas magandang tanawin dun.
Maganda raw daw sa kabila.
Oo. Yan. Dire-diretso lang tayo dito. Guide nyo na to pagpunta rito para alam nyo kung ano meron dito. Kung gusto nyo pa makita yung pinuntahan ko na mas higit, walang problema. On your own risk nga lang. Okay, babalik na tayo dun sa ano natin, sa pwesto natin. And dito tayo nang galing sa hagdan na to. Tapos tawid tayo rito sa ilog. Ito yung falls na maliit. Ito yung putik na tulay, na hagdan. Okay. Ikot-ikot natin mga truepaps para maano. Medyo shaky nga lang yung <laughs> video. Wala stabilizer. Kita na natin yung papunta sa ano, cottage natin. Ayan na si Sir Clumsy na nagwawalis pa rin. Tara, dito tayo dumaan mga truepaps.
Wow! Mukhang mas okay dito maglublob ah. Yun oh. Okay, 360 view tayo sa lugar na to. Mula rito, sa point of view ko, ito yung paligid. Doon yung falls. Sir Clumsy, shout out. And, ayan. Puntahan natin. Mukhang malalim. Hindi ko na alamin kung gaano kalalim, pero mukhang malalim talaga. Okay, lundagan natin. Medyo malakas yung current dito ng tubig. Agos. Wala na, hanggang dito na lang. Babalik na tayo dun sa ano. Bye! Ibig sabihin may talon pa dun, no? Putol eh. Pababa pa yung tubig dun. Okay. Pwede dumaan dito pero tignan natin kung makadaan tayo dito sa gilid. Ay, kaya naman. Kaya. Okay. May hagdan pa pala rito mga truepaps yan. And, tara. Dito na tayo dadaan. Wala nang ibang daan. Opya. Ah, pwede maglatag oh. Mas tahimik dito mga truepaps kumpara sa ano, sa Daranak. Ito tuyo na rito. Ito may mga cottage pa rito, bakante pa. Kasi nga naman kung nasa Daranak ka na, tapos pag pumasok ka rito, 100 pesos. Doble-doble gasto. Pero okay lang. Mamalaya oh. Tara, dito tayo. Then magtatapos tayo dito sa cottage namin. Ma!
Okay, hanggang dito na lang muna sa ngayon. Cut. Pwede mag-ihaw mga truepaps. Dala lang kayo ng ihihawin pati ng uling. And itong cottage namin is, magkano itong cottage natin mga pre? 450. Yan. Then ito yung 360 view sa buong lugar mula sa cottage namin. Then yun lang muna sa ngayon. Cut. Please like and subscribe, ADEGTV. Okay mga truepaps, alis na tayo dito sa cottage namin and lilipat tayo sa, may swimming pool pala rito. <laughs> Si ate yung attendant dito natin. Salamat ah. Tignan natin. Okay, salamat po. Thank you po, thank you po. Sa unang cottage lang daw. Hindi na kami magbabayad ng panibagong payment sa cottage kasi lilipat lang naman kami. Ngayon lang namin nalaman, no. Time check. 1:43 PM na, pero parang alas 3 na ng hapon. Hindi ko rin alam kung saan eksakto yung pool na yon. Kaya tara, tignan natin kung maganda ba. Bye-bye. Bye-bye, Batlag Falls. Ito naman, Batlag Pools. Tara, tignan natin. Yun, dun pala. Ayan, dyan. Tara, tignan natin. Oo naman. Check natin yung swimming pools. <laughs> Hindi na siya falls. Pools na. Ito yung banlawan. Mamaya dyan tayo magbabanlaw. Liit lang pala. Ayan. Puro ano siya ng mga dahon ng puno. Tapos, ano ba yung nasa gilid na ito? Tignan natin mga truepaps. Ang taas. Boom. Mataas to mga truepaps. Ang taas. Ayun, oh, may tao naglalakad. Liit. Taas na ito. And ito yung paligid.
Medyo nakakatakot sa paliguan. <laughs> Hanggang doon lang tayo maliligo sa ano. Maliit lang. May dugtong lang siya rito ng tubo na to mula dun sa taas. Yan, yun lang muna sa ngayon. Cut. Selfie-selfie na.
I get so weak in the knees and I hardly speak. I lose all control. And something takes over me. And I stay with me by my side. I want my heart, your love is it knocks me right off of my feet. Can't explain why your love is I get so weak that's the relation in my veins. I get so weak, boy, it's something I can't explain. I get so something about the way.